Uy, isang magandang umaga sa iyo, kalighters. Miss mo na ba ang lugar na ito? So tara, samahan mo akong magala dito kahit saglit lamang. Nandito nga pala tayo sa kahabaan ng daan papunta sa may bridge ng Canguinsa. So sa mga taga rito, kung sino yung mga nakakaalam sa inyo, isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Shoutout sa mga taga rito sa San Francisco, Quezon. Ito yung kahabaan na medyo palusong kapag dito ka dumaan. Pero overlooking din naman siya kasi maganda yung natatanaw mo dun sa may unahan. Kung mapapansin mo, kabilaan dito yung puro mga puno at medyo konti lang yung bahay dun sa may bungad sa taas. Pero pagdating dito sa may pababa na, malapit na dun sa may bridge, ay meron ka ng mga matatanaw na uh, dikit-dikit na mga bahay. So ito na yung sinasabi ko na bridge ng Canguinsa. So simula dito, uh, dire-diretso dyan sa kaliwa. Ang alam ko ito'y uh, sakop na ng Barangay Santo Niño. Tapos yung pagliliko ko naman dito sa kanan is part na ng papunta ng Barangay Kasay. So dito tayo sa kaliwa. Eto. Ayan, dire-diretso yan, Santo Niño yung pupuntahan natin na lugar. So dito nakakatuwa din yung paligid dahil ang aliwalas ng paligid, ang daming puno. Para kang pumapasok sa isang uh, kuweba pero puno yung nasa paligid mo halos. Lalo na kapag ganitong mainit yung panahon, mas nakakagandang tingnan yung paligid dito. So dito sa part na ito, papansin nyo rin, bibihira din lang yung mga dikit-dikit dito na bahay, iilan. Pero hindi naman siya yung nawawalan talaga ng mga nakatira dito. Ang kagandahan dito sa lugar na ito, lahat yung kanyang daan is plain na na samentado na talaga. Hindi kagaya noon, uh, puro rough road pa lang. Kaya sa ngayon, mabilis na yung transportation ng mga tao dito. Karamihan mo lang na makakasalubong dito, halos mga naka-motorsiklo na single or mga tricycle na top down. Pero bibihira talaga dito yung mga four wheels na makakasalubong mo. Kaya wala din namang hassle pagdating sa daan.
So kung ikaw man ay taga rito sa Barangay Santo Niño at matagal ka na hindi nakakabisita, ito yung lugar ninyo. So iniintay ka na lang na umuwi at bumisita ulit dito para makita mo yung ganda ng barangay ninyo, yung lugar mo na kinagisnan, kinamulatan, simula pagkasilang. So sa lahat ng mga taga rito, magandang magandang umaga po ulit sa atin lahat. At lagi po tayong mag-ingat. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga S F Q. Good day.